Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss ng husto ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo at nararamdaman mo rin na ikaw ay hindi na niya namimiss? Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya na naman ang mababaliw sa sobrang pagkamiss niya sa'yo. Ang gagawin mo lamang sa ritual na ito para ikaw ay mamimiss ng husto ng taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo lamang ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi balatan. At ilagay o isilid ito sa baso na may kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang kutsarang asin at ilagay ito sa baso na inihanda mo kasama yung bawang. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ako ay mamimiss mo ng husto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. Isulat mo na ang pangalan at apelyido niya, tsaka yung hiling. Basta isulat ito ng 3 beses. At pagkatapos, tupiin ang papel at ilagay ito sa baso na inihanda mo na may asin at bawang. At pagkatapos ay kunin mo lamang ang baso, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, titigan mo ng maigi ang ritual.
At pagkatapos ay banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng 3 beses. At pwede mo nang takpan itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede ito itago hanggang 7 araw at itapon mo na ito. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. Hindi na po ito kailangan pang bulungan mo pa, basta itago ito hanggang 7 araw. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.